Alright mga buddy, at may bisita ako. Ayan, binisita ako ng ating mga kaibigang vlogger.
Kita na po.
Ayan mga buddy.
<laughs>
Kasi meron kasing ano, mga buddy, may problema sa YT ngayon, kaya inaayos ko yung account nila. Kaya nagpaayos din si Ate Jenny, kaya nakapasyal. Si Boss Ranger kasi, eh,
Nagkataon, nandito pala si Ate Jen, pambihira naman.
ayan. So, dapat nag-usap kami pag may mission ni Kuya Renji, kaso ang problema, nagpang-abot sila ni Ate Jenny. Ayan. So, okay na yung account ni Ate Jenny. Ate Jenny, okay na pala yung ano mo?
Okay na.
Ang laki na ng ano mo ah.
Ang laki yung konti.
<laughs> Pero, maraming ano mga buddy, maraming maraming nagsasabi na malaki ang kitaan sa vlog,
Viral nga.
Wala.
malaki ang ano. Si Ate Jenny ang magpapatunay kung gaano kaliit.
Oo.
<laughs>
Wala, liit lang, mga kabady.
Di ba?
Pambili lang ng turon.
<laughs> Hirap pa. Yan, kaya sa mga nag-aakala na pag nag-vlog ka, pag nag-views ka na, gano'n, eh, maganda ng kita. Hindi po, dapat daang libo talaga ang kailangan mong views para makakuha ka ng mga maganda-gandang revenue, mga buddy. Kaya ayun, si Ate Jenny yung magpapatunay. Kaya yung mga ano, mga kabady natin na mga nagba-vlog na may mga problema, lalo sa mga nag-email, mga buddy ng tax.
Pangalan no?
Sa tax ba nag-update ka na? Yung kailangan mo i-update yun, baka di ka makasahod sa ano.
Kaya nga,
Hindi naman tayo sumasahod doon. <laughs> Kaya okay lang sa atin, hindi tayo nag-update. Pero kailangan yun i-update mga buddy para at least yung mga sumasahod ng buwan-buwan ng diretso, eh hindi pumalya o hindi magka-aberya kasi malaki ang ibabawas sa inyo pag hindi nyo in-update. Pero mo yung 30% na ibabawas sa inyo, laki.
kaya nga, yan lang.
Oh, pero pag in-update nyo, 15% lang po. Para hindi po kayo madoble ng tax. So sa mga nagsasabi din na ano, nagbabayad po kami ng tax, kami mga YouTuber, automatic na po yun na ano, na dinididakan.
Sinis ba yun?
So ayan. Kaya Ate Jenny, nakaano ka na rin ng tax mo?
Eh, hindi pa.
So ayun, kailangan din kay Ate Jenny.
Ate. Ano na ako? Ate. December pa.
Sa December pa.
Ate. <laughs> Ate Isa.
Matagal pa si Ate Jenny. So ayun.
Tagal.
Sa mga aspiring lalo.
Tsaka marami pa ang ano eh. Kung sakali man, may kailangan pa ng PIN.
Mag-aantayin pa yun.
Oo.
AdSense.
Kailangan niya ng PIN para dun. Ang trabaho kasi ng PIN para i-confirm na totoong tao ka. Hindi, kasi may mga nagbablog na parang robot-robot lang. Ngayon, papadalan ka ng PIN para makita ni Google AdSense na talagang existing yung tao na nagbablog.
Pero pwede na ako mag-ano no, ng AdSense na pwede na ako mag-apply.
Oo, pwede na, pwede.
I-file mo yung mga, ano, mga ID lahat.
Oo, para padalan ka ng PIN. Yung PIN para naman makapaglagay ka ng bangko kung saan papasok yung ano.
Tapos may bayad na 200 at mga ganun, 200 plus mga ganun.
Ang alin?
Wala, wala.
Wala, libre yun.
Walang
Walang
Oh,
babayaran doon.
bayad.
wala mo bayaran yun?
Walang babayaran.
Ah, yan ako mag...
Sa akin lang. <laughs> Joke, joke lang. Wala, walang bayad yan, te. Pag request ng PIN, pag input ng PIN, walang bayad yun.
Mm-mm.
Pag apply monetization, walang bayad yun.
Para makasahod na.
Oo, para makasahod. Pero hindi pa yun, boss. Hindi ka, kahit may PIN ka, kung hindi mo pa nakukuha yung threshold, hindi ka pa rin sasahod. Di ba? Kasi kailangan mo ng $100 at least pataas para makasahod ka.
Minimum of $100 bago mo sumahod.
So, madami pa mga buddy, <laughs> madami pang pagdadaanan si Ate Jenny. Akala ng iba. Di ba? Okay na. Pag monetize ka na, okay na.
Ang iba kasi akala nila pag monetize ka na, kahit di ka na mag-vlog, tuloy-tuloy na yung sahod mo. Ganun yung iniisip ng iba. Hindi po. Pag monetize ka na, mas kailangan mo pong pagtrabahuhan, kailangan mong mag-vlog, mag-content para at least, oo, wala talagang sahod mga buddy kung walang vlog, walang update.
Wala ngang sahod. <laughs> Tara na lang.
Kailangan mong ano, ipunin yung maka $100 ka bago sumahod kasi.
Oo, kailangan threshold.
Ang iba mag-aantay ng 5 months na nagba-vlog bago maipon yung
So,
Oo, bago maipon, no,
$100, makasahod
oo, may,
gano'n nga eh.
ka.
sa akin dati 3 months mahigit bago ako nakasahod.
Oo.
Tapos, sunod na buwan, mag-iipon ka ulit ng 100.
Ganun
Hindi yun, oh, hindi yun tuloy-tuloy na ano, na sahod.
Ay, ganun ba? Ah, iipunin uli pala.
Kunyari,
Oo, basta ipon ka ng ipon.
Matagal din pala yan, ho?
oo, basta mabuo mo yung 100. Kaya <laughs> akala ng iba, ano, tuloy-tuloy na yung sahod namin, hindi po. Eh, lalo yung pag mga views namin, eh, 3,000, 4,000 lang, malabo po yun sa isang buwan. Kaya, ano yun, kailangan mo talaga daang libo o mga 50,000 pataas yan, talaga sa sahod ka buwan-buwan. Pero hindi rin masabing buwan-buwan kasi hindi mo man masasabi kung sunod na buwan may magandang views ka ulit.
Mm. Mm.
Oo.
Diba? Kaya kailangan ipon-ipunin. So, ayun.
Napakaliit ng <laughs> YouTube.
Paano kung wala?
Oo, kailangan 'to eh. Eh, paano kung wala kang upload?
Hmm.
Wala na, hindi na ano. Kaya kailangan laging may upload talaga, may update. Buti nga sa Ate Jenny, nabibilib ako dito mag-vlog eh. Magaling mag-voice over.
Galing, galing, galing.
No? Hindi mo nga namin kaya yan, te.
<laughs> <laughs> Hindi kasi pag maingay, inaano ko, yung katulad sa'yo, baka maano ba, ma-restrict ba?
Oh, ang galing nga nito eh. Oo, ganyan.
Oo.
Ah, wala akong pakialam. Pag may sound siya, sige.
Eh, inaano mo? Pinapasa mo?
Kahit hindi kumita, sige lang.
<laughs>
Oo.
Ay, oo, ganun pala yun. Pwede pala.
Oo, sige lang sa akin, basta may upload ako.
Oo nga.
Kasi minsan kasi, te, kailangan mo rin yung may upload kasi para ma-maintain mo yung mga viewers mo. Kasi pag matagal kang nawala, mawawala din sila. Sa akin, kahit magpula yan, sige, banat. Basta hindi maano, basta hindi masira yung channel mo.
Kahit maingay pala. Mm.
Pero mas maganda, walang ingay dapat. Para at least, hindi sayang yung pinagpaguran mo. Kasi, lalo pag pupunta kayong Jollibee, di ba, mga tugtog, copyright ka talaga doon.
Maingay talaga.
Wala ka talagang kikitain doon.
Ayun din, yan, copyright ka rin yan.
Eh, sa akin, basta sige, diretso lang. At least, eh, memories to nandito sa Ate Jenny, di ba?
<laughs>
Diba? Diba? Parang ganun lang din sa akin. Basta banat lang ng banat. Kasi minsan, may mga magandang pangyayari na kasi gusto mo mang i-upload pero hindi ka kikita, minsan, binubura mo na lang. Ayoko nang ganun. Kasi sa akin, yung tao yung importante, hindi naman yung revenue. Kailangan natin yung revenue, pero siyempre yung tao. Diba? Minsan lang, minsan lang to eh. Malay mo sa susunod sa condo ka na mapunta, di ba? <laughs> Diba, Renji? Ito, is mga konting panahon na lang, sikat na to.
Tama na yun, no? Siguro.
Mabibidyohan ko pa kaya ng ganito to.
Sila Ma'am LB, oo.
Wala na, di ba?
Oh.
Ito, memories ko na to, di ba? Pwede kong ibenta sa kanila yung video na to.
Sana all. <laughs>
<laughs> So, ayun mga buddy, ano lang, inayos lang natin yung channel ni Ate Jenny. Ayan, at okay na. Sana tuloy-tuloy yung suporta mga buddy. At, ba't ganun?
Saka ano po, kung sino po gusto umorder.
Ay, grabe oh.
Ano ba yan? Buti ka pa, may bago kang negosyo. Kay Peanut Delight.
<laughs>
Kaya baka gusto niyo umorder kay Kuya Renji mga buddy. Peanut Delight. Ano lang po kayo sa comment section. Oo nga. Sa akin kasi.
Pakita mo yung ano ko dyan, channel ko.
Oo, ate, pakita natin yung channel mo.
Pakita mo, wala kasi akong wifi.
Ang alam kasi nila, ma'am, connect mo nga si Ate Jenny.
<laughs> Ay, ito na, may, nandito pala.
Inday Jenny kasi ang alam nila na lagi kong sinasabi dati.
Ayan, oh, Inday Jin lang. Ay,
Indigen.
Inday Jen lang pala.
hindi kaya, nakita ba yan nila?
Yan mga buddy. Opo.
Oh, kita.
Yan mga buddy, pakisuportahan po natin si Ate Inday Jen.
Kahit ganyan.
Ate Inday Jenny kasi ako lagi ng Ate Inday Jenny.
Kita pala yung pag gano'n na.
So, yan.
Indigen Vlog.
Pakisuportahan po at talagang ano yan, maaliw kayo sa mga vlog niya.
Pwede rin na mailagay sa baba.
Minsan nga, naiingit ako kay Ate Jenny kasi tuloy-tuloy ba yung salita?
Ang galing mag-vlog.
Ang galing magsalita, tsaka tuloy-tuloy. Sabi ko, ang galing niyo paano pagdugtong-dugtong yun. Eh, hindi pa naman nag-e-edit, kaya sabi ko, ang galing na. Sa amin kasi, minsan nabablangko na kami, te. Ano ba yung sasabihin namin? Hindi katulad kay ate, yung diretso talaga,
<laughs>
<laughs> Tuloy-tuloy.
no? Kaya pag pinanood mo, hindi mo, tuloy-tuloy ka din manood eh.
<laughs>
Na?
Parang recorded <laughs> yung salita.
Oo. Eh sa amin kasi pag nablangko kami, wala na.
Ang galing.
Kaya,
Pag maingay kasi inaano ko ba yung nasalita. <laughs> Minsan nagpapatawa rin ako doon.
namumute. Oo.
Kaya please support po mga kabady, Indigen Vlog.
Si ano, tsaka si Kuya Renji, syempre.
LB Vlogs family rin po, syempre.
LB Vlog family.
Yan, yung mga kaibigan nating vlogger dito.
Eh, mga pagpopromote.
Kumbaga, ano na tayo dito, meron na kaming circle of vlogger dito.
Cute ng ano niya, no?
So, si...
No, cute.
Sana, hopefully soon, magkaroon tayo ng group
Oo,
Ikaw din, mag-ano ka rin.
dito, ano? Grupo ng mga vloggers.
oh, meron na, oh, di ba? Anong pangalan natin?
<laughs> Nagpa-vlog? Masama ko.
Timbangan.
<laughs> Bagong sipol.
Bagong Sibol. Bagong Sibol vlog. <laughs> Bagong Sibol.
Dari pa natin, dadami yung vlogger.
Oh, marami na po kami dito.
Magkano tayo? Magkaroon tayo ng grupo.
Magkakasama si Ate Jen, si Kuya Renji, si Boston Ying, si Sir Chip.
Gusto niya.
Ako, lima na tayo. Di ba? Dito.
Lima na.
So, amin na po ang ano, Caloocan.
<laughs> North Caloocan.
<laughs> So, sana tuloy-tuloy po yung suporta nila.
Palitan niya na si Malapitan.
So, ayun mga buddy. At abang-abangan nyo po. At si Kuya Jonathan pala mga buddy, kanina ay ano, nag-remit na po siya. Tapos nag-extra lang kay Ate Jenny. Ayan, sa mga nagtatanong. Salamat kay Ate Jenny. Yung patuloy na pagmo-motivate ba. At lalo kay nanay.
Galing pala si ano, no?
Salamat din, no?
Lalo kay nanay, no?
Oo.
Nakikita namin parang may anak ng babae si nanay dahil kay Ate Jenny.
Yun po mga kabady, no? Galing pala si Jonathan dito. Kaya pala ikot ako ng ikot, boss.
Oo, galing siya dito.
Ikot ako ng ikot. Nahanap ko sila, magnanay. Wala, di ko mahanap.
Nagkasalisi kayo.
Kaya napunta ako rito.
Ayan, <laughs> nagkasalisi sila.
Mga kabady, tingnan niyo po sa LB Vlogs Family. Vlog ko ngayon na po. Inikot ko sila.
Alright.
Ay, nagpamira na pa si Boss Bads, oh.
Ay, grabe.
Daming pagkain dito.
Ano, pasensya na mga buddy, pizza lang yung kaya ko eh.
<laughs>
Okay lang yun, isang konti, ano lang yun, ano?
<laughs> Pizza. <laughs> Oo.
Ubos na yung mga cheesecake, chocolate cake kanina eh.
Wala na.
Importante, meron wala.
Oo.
Kaysa wala.
Kaysa wala.
So, ayan mga buddy, abangan po natin yung ano, vlog ni Ate Jenny para tungkol doon sa ano. Ay, na-upload mo na ba yung trabaho ni Kuya Joe? Sabi niya kasi nag-extra siya sa'yo. O, yun na, pasuportahan po yung pagtrabaho ni Kuya Joe doon sa ano, sa Ate Jenny, mga buddy, kabilang mansion.
Kabilang mansyon.
At ano, ilang beses na punta dito Ate Jenny, hindi tayo papang-abot.
Mga dalawa.
O yun mga buddy, dalawang beses na siya pupunta dito.
Dalawa na mga dalawa. Oo, dalawa.
Hindi lang kami nagpapang-abot, si Mrs. lang yung ano, nagpapangita ba tawag yun?
Busy rin siya.
Oo.
Baby.
Kaya yun mga buddy, kaya
Umiiyak, umiiyak.
Nagbibigay ng instructions kung anong ano.
<laughs>
Umiiyak. Uwing ako. Umiiyak.
natuwa ako at naabutan nila ako kasi mamaya kasi yung isang katawan ko nasa taas na naman. <laughs> Manananggal pala ito.
<laughs>
<laughs> Manananggal. So ayun mga buddy, maraming maraming salamat Ate Jenny sa pagdalaw. Thank you.
Salamat.
Support po natin sa Ate Jenny.
Magandang gabi sa atin lahat.
Ayan, kay Kuya Renji.
Salamat sa pag ano ba yung pagpa-snack.
Thank Oh, grabe snack natin.
Ay, grabe naman. Eh, sisingilin ko kayo mamaya, syempre.
<laughs> Thank you, thank you mga kabady.
<laughs> Salamat po. Ingat po kayong palagi.
Salamat.
Ayan. So, ayun mga buddy, uwi na si Ate Jenny.
Tayo, go.
At, eh.
Yung susi mo, maiwan.
Tricycle na lang ko ani ba?
Ay, ayan.
Hello.
Salamat Ate Jenny, ha.
Salamat ha. Madam Ganda. Salamat, Boss Buddy.
Salamat po. Oo. Sana, ano, hindi ito yung huli, Ate Jenny.
Eh, syempre.
Sa birthday ko, punta ka Ate Jenny. Sa 20, ay, ka-birthday ko pala yung ano, asawa ni Ate Jenny.
Ohon. Birthday din sawa ko.
Ka-birthday ko.
Baka mangagat na ah.
Ay, hindi yan, ko.
Ay, hindi yan mangagat.
Mestizo na yan.
<laughs> Ay, hindi mangagat. Ah, sige.
Salamat, Ate Jenny.
Sige ha.
Ingat po.
Okay.
Salamat.
Salamat din ha.
Apo, ingat po. So, ayun mga buddy, si Ate Jenny at umuwi na sila at yun, naayos na natin ang account ni Ate Jenny. At sakto, si Kuya Renji naman, hinanap pala si Kuya Jonathan, nagkasalisi sila. Eh, sabi ko kasi nandito si Kuya Jonathan, eh nagkasalisi naman sila. So, ayun mga buddy, hanggang sa muli.
Baka pawis na pawis na yan.
Bye-bye po.